Hello guys, good morning. Ayun, nandito tayo ngayon sa taas, sa roof deck po. At mag-update lang ako ng konti dito sa napakasarap po ng sikat ng araw, vitamin D. Yan guys, dito po tayo. Woo, sarap. Pagpapawisan ka ng umaga. At napakasarap sa katawan. So guys, nandito po tayo. Papakita ko lang po sa inyo ngayon ang konti kong tanim dito sa roof deck po. Ito po yung mga tanim ko guys. Actually, hindi ako nakaakyat ng 5 araw. Ayan. Ayan guys. Ayan. Kaya, ayan ang aking okra. <laughs> Ang lalaki na guys. <laughs> Hindi na pwedeng anihin at iluto dahil matigas na po siya. So ang gagawin ko dyan guys ay pagugulangin ko na lang, patutuyuin. Ayun, ayun guys, oh, may isa pa doon, oh. Ayun guys, ito. Ito ang mga tanim ko <laughs> na okra dito sa itaas. Ayan, ayan guys, oh. Ang ganda ng bulaklak ng okra, oh. Ayan guys, yung mga tanim ko. So ito guys, oh. Ayan. Yan guys, ang aking mga tanim na okra. Ngayon naman, mayroon din akong tanim dito na talong guys. Kung nakita niyo yung napanood niyo na yung propagation ko ng talong. Ayan, nagtanim din ako dito guys, oh, mga talong ko. Ayan. Pero matagal ang buhay ng talong guys. Aabot ng isang taon yan pag namunga na yan. Aabot ng isang taon ang iyong papakinabangan, pagpapakinabang sa kanya. Ito guys, oh, maliit. So, ang okra po talaga mabilis, mabilis siya mamunga guys. Yan. At alam niyo po ba na mayroon din tayong mga talbos ng kamuting tinanim dito. May puno tayo ng kamuting baging dito guys. At may halo pang kalabasa guys. Ayan, ayan. Hindi ko lang alam kung nag-success na. May bunga to nitong nakaraan. Kasi guys, ang ibang bunga ay nalaglag. So, yan guys. Ang quick update ko sa dito sa roof deck na aking mga tanim. Ayan. Ayan guys. Okra. Okra, talong, okra, kamuting pula. Mas maganda yan makapag padagdag ng red blood. Mayroon din po tayong kamuting green. Ayan guys. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang muna. God bless.